Shout out po. Ayan. Nandito tayo ngayon para magpasalamat. Unang-una kay God. Then, sa dalawang tao na tumulong sa akin para mapupunta na naman ako sa bansang Saudi Arabia. Binigyan nila ako ng mabait na amo. Shout out sa magkapatid na Daisy and Vance na inaasahan kong makakarating ngayon. Kaso hindi pinayagan ng kanilang amo na lalaki. Kaya purnada. May yan, may mga damit kami. Yan. At ito yung isang kasama ko. Yan. Sri Lanka. Yan na nga. Kaso nga, dalawa na lang kaming nagdiwang. Yung kaibigan ko, magkapatid, meron din sila. Ito siya, oh. Yan, tag-iisa sila. Kaso nga, yan. Siguro, pag pumunta na lang ako sa kanila, darating pa rin naman ang araw na magkikita kami. Kaya, saka ko na lang ibigay. Ayun na nga. At syempre, mabait nga yun si amo namin. Maipakit pa siya. Happy birthday, Gigi. Oo, di ba? Kilala ko ng aking amo, syempre. And then, ayan. Batang-bata po ang inyong Gigi ng Mangyan. Yan. Sa edad ko pong singkwenta, <laughs> buhay pa. Ayan. At yun na nga, salamat. Thanks God. Thanks po sa aking mga magulang, sa aking mga anak, mga manugang, at mga apo. Siyempre, dalawang anak, dalawang manugang, dalawang apo. Ayan. At yun na nga, siyempre, sa aking buong pamilya, sa mga nagmamahal sa akin, mahal ko din kayo. Sa aking mga kaibigan, sa lahat ng bumati, thank you so much. Sa lahat ng babati pa, thank you pa din. Ayan. At hindi ko na ho kayo maisa-isa sa mga nag-inbox sa akin, sa nag-comment sa aking post. Ah, salamat ng marami. Ayan. At mm, basta wala na akong masabi. Sa aking mga ka-group, lalong-lalo na shout out nga pala ang aking group ng programa para sa mga O F W. Kabayan Mo sa Riyadh Incorporation. Shout out, Ma'am Press Mary Ann Tolentino Gonzalez, Ma'am Auditor Malu, Case Officer Mary Grace, Secretary Laika, Treasurer Ate Annalie, uh, Facilitator Maristi, Moderator uh, Les, Uh, Editress Asil, Reporter Glay, Admin Queenie, sa ating squad, Eman, kapatid po yan ni Ma'am Pres. At sa ating news na taga-Tanawan, Batangas, kay Judette Inirulim. Shout out po at saka din nga po sa aking kasamahan, N L S Ladies, uh, batch July two, two thousand twenty-three. Shout out. Ayan, hindi man po tayo pare-pareho ng <laughs> hindi man tayo pare-pareho ng naging kapalaran. Magpasalamat pa rin tayo sa Panginoon kasi hindi naman tayo sasabihin, kung hindi man tayo swerte, ika nga, hindi rin naman tayo totaling malas. So, ika nga tayo ay nos-nos. Ayan. Yun na nga, shout out sa aking mga member sa aming group. Ayan po, ingat po kayo palagi. Ayan, pray always. At basta nandito lang po ang mga officer ng ating group. Nakahanda po kaming tumulong sa inyo. At basta sa abot ng aming makakaya. Yan nga po, lagi tayong mag-pray. Pasasaan ba at makukuha natin ang ating hinahangad. Tiis lang po, syempre may naasa ta- sa atin ng ating pamilya. Thank you so much, thank you so much, and shout out. Ayan, walang katapusang pasasalamat. Kulang ang salitang salamat. Ayan, sa aking mga natanggap na mga video greetings, sa aking mga pag nila sa akin, ninyo sa akin. Ayan, thank you. Kung inyong napapansin, talaga namang ibinabandira ang buntot ng pabo. <laughs> O, di ba ang ganda ko? Ayan. Thank you so much. Ayan. At nga pala, basta, ayun nga po ang wish ko. Sana, sana, mabigyan ko ng magandang buhay ang aking, ang aking mga anak. Siyempre, magtulungan tayo, siyempre. At isa pa, singkwenta na ako, nasa kalahatian na ako ng, ng daan. Ayun, basta wala na akong mahihiling pa kasi parang lahat na pagdaanan ko na eh. Lahat ng pagsubok para. Kumbaga sa ngayon ay ika nga ay nasa estados na ako ng okay ako. <laughs> O, di ba? At yun na nga po, isa pa. Sana po ang aking ama ay gumaling na sa lagi kong nababalitaan na may sakit. Ayan. Kanina tinatawagan ko nung naka-live ako. Pero bumati lang siya at masama nga ang pakiramdam, isa pa nawalan ng signal. Yun nga po, ang isang hiling ko sa Diyos. Hindi pa naman huli ang lahat kasi dumating din naman talaga ang time na Siyempre, tampuhin tayo. <laughs> Pero, yun na nga, siyempre, kadugo natin kalaman. At ito na nga, tunay na hiling ko sa Panginoon Diyos ay gumaling siya. At ang aking ano, sabi ko pa sa kanila na pag-uwi ko, maghahandaan uli kami. Magpapakain ako. Kasi yun na nga, birthday ko ngayon fifty, may pakain ako sa linggo sa aking pamilya na hindi naman lahat nasakop. Siyempre, hindi naman ganun kalaki ang ating kapital. Ang ibig kong sabihin ay, yun na nga, basta pag-uwi ko, babawi ako. Yun na. Walang katapusang pasasalamat. Maraming maraming salamat. Una nga sa God, sa aking pamilya, sa mga taong nagmamahal sa akin, sa aking mga kaibigan, sa aking mga, yun na nga, kaibigan sa personal, kaimig, kaibigan sa social media. Thank you. Dama ko na mahal nyo ako. Siyempre, mahal ko din kayo. <laughs> Ayan. At sa mga tao pong naging bahagi ng buhay ko, ayun. Bahagi na lang po kayo ng aking nakaraan. <laughs> Ang drama ng mangyan. Hi! Yung aking regalo, siyempre, ako, ika nga ng aking madam, ikaw yung may birthday, bakit ikaw yung magre-regalo? Ayan. Para po ito sa dalawa kong kaibigan. Ayan. I- i-vlog ko na nga rin. Ayan. Ayan. Ito t-shirt na kagaya ng sa amin. Ayan. Tig-isa sila. Ayan. And then, ito, tag-isa din sila. Well, hindi. When haghada sila. Tag-isa sila. And then, tag-isa sila. <laughs> Siyempre, pasasalamat dahil binigyan nila ako ng mabait na amo. Ayan. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much. Ayan. Ayan po. At ito naman po yung sa akin. Kaya dalawa na lang po kami nagdidiwang ng aking kaarawan. Ayan.